Hello mga kasari, paano ba magsimula ng isang sari-sari store? Plano mo bang magsimula ng isang sari-sari store? Ano nga ba ang dapat paghahanda ng iyong sarili? Ito yung ibang tips na maibibigay ko sa inyo mga kasari. Kung magtayo kayo ng iyong mga negosyo, kailangan marunong tayo magsulat, magbasa at mag-compute ng ating tindahan. Dahil nga unang-una, kailangan natin magbasa dahil nga pag may bumibili yung ating mga customer, madali natin makita ang ating kinukuha at kailangan natin din marunong tayo mag-compute dahil nga pag may sinuklian tayo, hindi tayo malulugi sa ating negosyo. At isa pa, kailangan din natin masinop sa ating negosyo mga kasari dahil sa pagiging masinop natin malalaman kung mapalago yung ating negosyo mga kasari sa ating pagsinop sa ating paghawak ng ating mga pera at paano natin paikot-ikutin yung ating binta. Sa una, magiging mahirap mga kasari, pero pag tumagal ay magiging okay na niyan mga kasari dahil nga gamay mo na yung iyong negosyo mga kasari at alam mo na kung paano paikot-ikutin at paano mo ma-handle ang iyong negosyo mga kasari dahil sa katagalan ay talagang malalaman mo talaga. Pero pag sa una lang ay talagang nahihirapan ka dahil nga siyempre hindi ka pa talaga marunong at mangangapa ka pa sa unang pagbukas mo sa iyong negosyo mga kasari. Pero okay lang yung mga kasari dahil nga kung paano mo nalaman kung hindi mo susubukan ang iyong sarili sa pagdating sa negosyo. Bilang isang negosyante mga kasari, malaking tulong talaga sa atin ito ang ating mga negosyo kahit maliit lang yung ating tubo dahil nga sa pang-araw-araw natin na pangangailangan ay makakasurvive tayo sa ating negosyo, sa ating tindahan mga kasari. Kahit nga sa piso-piso lang ang tubo mga kasari, pag naipon naman natin dito ay lalaki at lalaki din to ang ating tutubuin dito sa ating tindahan mga kasari. Kailangan lang talaga natin magtiyaga sa ating pagtitinda at sa ating pagninegosyo dahil pag wala tayong ganon ay hindi talaga mauunlad ang ating pagninegosyo dito sa ating tindahan mga kasari. Kung kailangan talaga natin na magkaroon tayo ng binta sa ating tindahan, kailangan talaga mayroon tayong mga stock dito sa ating tindahan mga kasari. Ganito pala yung ginagawa ko dito sa aking tindahan. Pag wala lang talaga dito, yun lang muna yung aking binibili dito at kung ano lang talaga yung pinaka-importante mga kasari.